Ito naman ang pilipit na donut. Ayan mga kabikers. Salang natin ang pilipit. Mas mahirap-hirap lang itong baliktarin kaysa sa bilog mga kabikers. So, ayan. Okay. Paso ako. Masakit. Iyon. Masakit. Napaso si kabikers. Ayan o. Oh, napaso ako. Kaya dandahan lang mga kabikers pag nagluto ka, lalo pa't malaki ang kawali, mataas ang ano, mataas yung kanya. Ito. Yun, ganito lang oh, mga kabikers oh. Mahirap siyang oh. Yan. Napakasimple. Napakasimpleng negosyo. Oh. Oh, mabaliktad siya. Natin ang apoy. Ayan mga kabikers, yan. Oh, di ba? Oh, sa mga gusto magnegosyo ng donut dyan, napakasimple. Baka dito na ang asinso nyo. Baka dito ang buenas nyo mga kabikers. Makagawa ka ng 1 milyong donut. Ba, sa tagli 5 piso eh, ba, 1 milyon, ilang milyon din yon. Gawa ka ng 1 milyong donut, milyonaryo ka na rin. Diba mga kabikers? Yan oh. Medyo pumula-pula na siya. Luto na oh, mga kabikers. Ganyan lang yan kasimple. Oh, tak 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 kunti para makuha yung mantika. Yung isa pumula na. Okay mga kabikers. Ako ay masakit yung kamay ko, napaso ako. Masakit. Mahapdi. Yun. Ayan mga kabikers. Ganyan ang tamang pagluto sa donut. Kaya lang medyo pumula-pula.
Kaya tutulo na rin yan sa plancha mga kabikers, di ba? Ayan o. Yan. Ganyan lang po kadali ang pagluto ng donut. Pwedeng pwede ito, negosyo. Ano yan, pwede yan gumawa, may toppings, may chocolate, strawberry, pwede yan mga kabikers. Madali lang rin yung paggawa ng toppings niyan mga kabikers. Kaya subukan nyo rin gumawa. Baka sakali, dyan ang buenas nyo sa paggawa ng donut. Okay mga kabikers. <clears throat> Malay nyo, isang araw dito kayo umasinso sa donut. Madali lang ito, mano-mano sa bahay. O mayroon kayong mga kilalang mga maraming nagtatrabaho, pwede nyo silang alukin na kumuha sa inyo ng merienda. Di ba? Kahit wala kang makina, pwede mong gawin tong donut. Ano, mano-manuhin mo lang sa bahay. O kuha ka ng malaking ganitong ano, planggana kalaki. Haluin mo doon mga kabikers. Yung plangganang stainless ah. O kaya ano, aluminium, wag yung plastic, baka maya magiba naman pag pinagaluan nyo yun. Di ba mga kabikers? O yan o. Simple lang yan, madali lang. Kaya ang dapat nyong gawin ay <clears throat> sa mantika, hindi naman basta-basta ito makaubo. Hindi naman yan basta-basta maka-ubos sa mantika ito mga kabikers. Isang 1.5 lang, 1.5. Ito, dalawang 1.5 ito mga kabikers. Pero matagal ko lang makuha ng gamitin. Depende rin yan sa gagawin nyo kung marami kayong gawang donut. Aray ko. Napasok na naman. Napasok na naman ako mga kabikers. Ayan o. Yun. Maganda-ganda natin para hindi umikot. Ayan. Okay mga kabikers.
Ganito lang kasimple. Subukan nyo mga kabakers, baka dito malay nyo. Dito ang buenas nyo sa paggawa ng donut. Lagyan nyo ng toppings, tsokolate, tapos ibenta nyo, tag sa 10 ang isa. Di ba? Ang yan, oh. Tag sa 10. Oh, di ba mga kabakers? So, ganun lang kasimple yon. <clears throat> Hanguin na natin siya. Luto na. Luto na siya mga kabakers. Yan. Maganda yung pagkaluto niya. Hindi katulad kanina yung isa eh, medyo mapula. Sa plancha na natin patutuluin yung ibang mantika. Yan. Dandahan lang ang pagluto. Yung apoy, pag alam nyo malakas ang kulo mga kabakers, hinaan nyo kasi baka mabigla ang luto, hilaw. Pag alam nyo mabilis pumula, hinaan nyo kaagad. Kasi pag mabilis pumula, ibig sabihin, sobrang init ng mantika. Di, maano yun. Luto sa labas, sa loob hilaw. Okay mga kabakers, sige dito, hanggang dito lang muna si kabakers. Ayun lang muna. Bye-bye.